Unang-una sa lahat, ako muna ibabati. Magandang hapon, Ginoong Clarion, at magandang hapon, Ma'am Rubion. At magandang hapon, mga kaklase. Kaming tatlo ay narito sa inyong harapan upang itanghal ang aming balagtasan. Maliwanag na araw sa lahat ng may malawak na isipan. Ako'y nandito ulit sa inyong harapan upang tagapamagitan sa dalawang naglalaban. Alin nga ba ang nauna? Manok o itlog? Kayo ang husga. Bigyan natin sila ng palakpakang kakaiba. Ikampay ang sigaw at magmistulang ibon sa hawla. Pakinggang mabuti, sino nga ba ang nauna? Kayo na ang humusga. Pakinggan muna natin si Itlog.
Ako'y gugulong-gulong, pakinggan ang aking ibubulong. Itlog ang nauna, kaya't itong manok, tumigil ka na sa panghahamon. Kitang-kita naman na ako talaga ang nauna sa ating dalawa.
Tiktilaok, tiktilaok, putak-putak. Abay sa itlog, kayo'y huwag magpapalinlang sapagkat ito ay nagsasabi ng kasinungalingan. Ako talaga ang nauna sa sansinukoban.
Nagkakamali ka, manok. Hindi naman pwede na ikaw ay naging manok agad. Lahat ng manok ay nanggagaling sa pagiging itlog.
Sandali muna itlog at ako'y iyong pakinggan. Mga salitang binitawan ay di magkatugmaan. Itanong pa natin sa milyon-milyong hayop at tiyak manok ang kasagutan.
Mukhang ang laban ay mas lalong iinit. Sandali, ako muna ay sisingit. Sa inyong dalawa, ako muna ay papalit. Sa inyong laban, ako ay nananabik. Ngayon, pakinggan natin ulit si Itlog upang marinig ang kanyang pangangatwiran.
Sandali, manok. Paano mo masisigurado na ang aking binibitawang salita ay hindi makatotohanan sapagkat wala ka namang pruweba?
Aba, aba, aba! Ano naman kaya ang masasabi ni Manok? Pakinggan natin ang mga salitang bibitawan. Manok, sa'yo na ang tanghalan.
Teka muna itlog at ako iyong pakinggan. Ayon sa siyentipiko na manok ang kauna-unahan. Natuklasan ng mananaliksik ang protina na sa itlog at ito ay nakikita sa manok. Kaya dahan-dahan sa sinasabi itlog, ngunit yung mga sinasabi ay di makatotohanan. Alam naman nating lahat ng itlog ay nakikita sa manok.
Kung atin pang dahan-dahanin, baka tayo'y gagabihin. Kaya paumanhin, mahal kong kaibigang manok, ang aking binibitawang salita ay talagang makatotohanan. Kaya tanggapin mo na lang na ako talagang nauna sa ating dalawa para tayo'y mapayapa na.
At ngayon, ating palakpakan. Manok at itlog nagtanghalan. Mga salitang binitawan ay may laman. Ngunit sino nga ba sa kanila ang nasa tamang panindigan? Itong si Manok na sinasabing siya ang nauna o itong si Itlog na pinaglalaban na mali si Manok? At ngayon, Manok at Itlog, kayo na'y magbati. At dito na namin tinatapos ang aming masigabong balagtasan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, aming kaibigan.